Kaya mga buddy, konting kaalaman lang ha. Konting tips lang to sa main pump ng ganitong pump. Yan. Mga old model na mechanical na bako. Bali Sumitomo to. Bali itong pump na ito, ang history nito, itong bakong to, kagagawa lang din. So ngayon, mahina siya. Halos walang travel, hindi na makaalis dito. Ayun. Makakalakad yan pero kakabigin yung ano, yung bakid, hihilahin. Yun, ganon, hihilahin ng bakid niya, nung ano niya, nung arm niya. Tapos low power yan lahat. So, konting kaalaman lang mga buddy. Ito, yan, itong servo sa bottom at saka sa top, kailangan niya equal. Kailangan niyan gumagalaw siya. Pag sinikwat nyo na screw yan, kahit maliit lang na screw to. Ayan. Ayan o. Ayun. Gumagalaw siya. Ayun. Ayun. Bumabalik. Ayun. Ibig sabihin nun, may chance na magsusuwas na siya. Ito naman sa taas. Ayan o. Ayun. Ayan mga buddy o. Gumagalaw. Oh, ayun. Ayun. Ito sa baba. Ayan. Ayun. Mabalik. Parehas siya. Yun ang maganda setting. Ayun dati. Malaking screw yan, hindi mo masisikwat. So isa yan. Isa yan sa dahilan kung bakit low power. Kasi hindi siya nagsuswas. Ayan. Hindi nagsuswas yung ating servo. Servo piston. Gumagalaw man yan pero napakahina. Yung dati. Hindi siya makabalik. Ayun. At hindi siya makapag-pull swas. Yan ang isang napakahalaga. Napakahalaga niyan. Kaya makikita natin to kapag na-testing na natin to. Ayan. Abangan natin yung pag-testing nito mga buddy. Ayan oh, smooth na smooth lang oh. Parang old model na Caterpillar na 330B. Yung Caterpillar 330B may charging pump din yan, nasa loob naman, dito sa loob. Ito naman nasa loob din. Kaso iba yari nito. Ayan. May charging to dito. Yung pinaka charging pump niya. Tapos tong head niya, kailangan ang piston natin, ang block, yung block natin na yan, maganda setting natin. Dahil tutukod yan pag kinabit tong head. Ayan, pag tinakpan nyo na yan, tutukod yan. Tapos tong servo na ito, tong servo natin na ito, ayan, tong pump 1 at saka pump 2, hindi siya suswas. Ayun. Kaya mahalaga yan. Mahalaga yan gumagalaw bago nyo isara. Okay mga buddy, God bless.